Congratulations, Marcos Administration! Napakagandang performance ang inyong ginagawa. Pakinggan niyo mabuti ang balita, mga kasalagma.
Ilulunsad na ng pamahalaan ang pagbebenta ng twenty pesos kada kilo na bigas simula sa susunod na linggo. Para maisakatuparan ng programa, aabot sa tatlo punto lima bilyong piso hanggang apat punto lima bilyong piso ang gu- guguguling pondo ng pamahalaan para sa subsidiya sa murang bigas.
Hindi basta-basta ang biro yan. First ever in the history yan sa bansang Pilipinas na natupad ang pangarap ni P B B M na maging twenty pesos per kilo. Hindi basta-basta ang kalokohan ito. Ah, biruin mo, naglaan ng three point five hanggang four point five billion pesos ang gobyernong ito, ibinili ng mahal na bigas pagkatapos ibininta ng mura sa halagang twenty pesos. Nasa tamang pag-iisip pa ba ang administrasyon ito? Tapos sinabi, natupad na raw yung pangarap ng presidente. Kahit limang piso per kilo yan. Kahit ipamimigay yan. Dahil pira na taong bayan yan ang ginamit yan. Harapang pambubudol ito. Ha? Hindi rin harapang pambubudol. Sa Bisaya pa ni. Tulis tubangan. Grabe na mapabiliban ako. Kagatsi sa administration. First time na tiguang na mas mano yung first time na ako nakadungog og administration na ito. Nani. Harapang kasinungalingan. Ba't mo nasabing halaga ng bigas yan? Ayuda yan, ayuda. Direct na pagkasabi, ayuda yan, ayuda. Pera ng taong bayan ginamit, pagkatapos ibinenta ng mura. <laughs> Nasa tama pag-iisip mo ba ang administrasyon ito? Ha? Noon, di di po ko believe sa administration ka, di, karon kay bisag klaro na kayo ma. <laughs> Oy, mga taga Cebu. <laughs> Ang problema man ko diha sa Cebu, kay inyo mang gibagsak si Gwen Garcia. Ah, Gwen Garcia. Oo. Inyo di naman mumubutar, so wala na diskarte, basin madu, ma, maka, makailad pa, no? Nahitabo man gud makasalag sa Cebu ra man kay sa tinuod lang sa Cebu. Ah, si Gwen Garcia, Gobernador Gwen Garcia, wala kita daganan. Pero bilib ko sa administrasyon, administrasyon na Marcos kay bisan sa wala daganan, ngita isang diskarte. Mo nagharapang pambubudol. Sa Bisaya pa, tulis tubangan mga taga Cebu. Okay ra mo tulison mo tubangan. Ang gobyerno ning gamit og kwarta three point five o four point five billion ni palit og bugas nga mahal. Pagkatapos gibaligya sa inyo og barato, okay ba na? Pero ang tanong, kahit pa sampung piso yan per kilo, or kahit five pesos per kilo, or kahit pamimigay yan, ayaw na kasi yan eh, pera ng taong bayan yan. Anong klaseng panlulo? Ha?
Kaya nga bilib ako sa administrasyon ito. Nakakabilib. Hindi talaga, hindi talaga nawala ng pag-asa. Kahit klarong-klaro na walang kalaban-laban, humahanap pa rin ng paraan kung paano mabubudol ang taong bayan. Pandamay, anong klase, ano, anong klase, ano? Nasa tamang pag-iisip pa ba ang administrasyon ito? Nga, isipin niyo mabuti. Sinabi na natupad na raw yung pangarap ni P B B M na maging twenty pesos per kilo ang bawat ang bigas. Ngayon, ang tanong, nasa tamang halaga ba yan? Na ang gobyerno mismo naglaan. So, ibig sabihin, ayuda. Paano natupad yung pangarap? <laughs> Harap, harapang pangbubudol or sa Bisaya pa, tulis tubangan. Muna tinuod nga pagkasulti, no? Mga kasalagma, gini inyong kasama, moingon, nothing is more accurate kaysa sa lagma.